Two moons, solar eclipse, war in Israel versus yung mga kalaban nilang mga places or mga bansa, di ba? So, ako, ulit-ulitin ko pa rin sabihin sa inyo, ang rapture po ay walang signs or senyales na iniwan ng Panginoong Hesukristo. Imminent means mangyayari sa kalendaryo ni Jesus, ni Lord Jesus Christ. Okay? Pero meron tayong dapat mga na isinasaalang-alang sa mga pangyayaring ito. Una, observation. Kakaibang pangyayari ang naganap nitong taon na ito. Lalong nag-i-escalate yung gulo sa Israel. Okay? At pati mga kamangha-manghang signs sa heaven. Ito po yung sinasabi ng Bible, signs in heavens. Isa po itong two moon solar eclipse. Bakit two moon pa, di ba? So, bibihira po siyang mangyari. Hindi basta-basta ganoon na mga nangyayari, di po ba? Nakikita po natin na ang mga pangyayari ngayon dito sa bansang Israel ay palitan ng putok, gantihan ng putok, gantihan ng ganito, gantihan ng ganyan. Amen? Kaya panay-panay pong may mga news na ganitong nangyari, ganun nangyari. Siyempre, ang Israel, alam naman natin ang kanilang damdamin, what happened last October 7 of last year, 2023. Sa kanilang Feast of Tabernacle, may nangyari pong pag-atake mula sa kalabang bansa po nila. Di po ba? At ngayon po, siguro, nandoon pa rin yung kanilang, hey, we really have to protect our country. Ganyan. So, that's why, kahit na anong mangyari, we will protect our country. Parang ganun ang nakikita ko po dito niyan. Pero lahat po ng yan on the natural side. Okay, why don't we look at it on the biblical side? Mas totoo ang Biblia eh. Amen? Ang Biblia, kasi sabi ng Biblia, ng Bible, we walk by faith and not by sight. So, mas maganda, tignan natin ano ba yung nakalagay sa Biblia na mga pangyayari. Unang-una po, ang Israel po is at war. Right now. Again, after last year, at war ulit. Actually, hindi naman po sila naubusan ng kaaway eh. Ang liit-liit na bansa, pinag-iinteresan ng mga kaaway nilang bansa. Amen. What's in that country?
Ano po ang country na yan na mas maliit pa sa Maynila ay gustong-gusto ng mga tao? Amen? What's in that country? Okay. So ito po ang gusto kong malaman po nating lahat. Makinig po tayong mabuti. Merong isang figure na lalabas. Kung tawagin, the lawless man. Amen? Son of perdition. Pero higit sa lahat, mas kilala siyang sa pangalang The Antichrist. Alam niyo po ba ang mag-uudyok sa paglabas ng Antikristo ay para magbigay siya ng kapayapaan sa mga nagkakagulong mga bansa, including Israel, or should I say Israel as the main country na ginugulo o nagugulo, kaya lalabas ang public figure na ito na Antichrist. I'm so sorry for the dogs. We cannot control them anymore. Yeah, magugulo po sila. So, medyo umiiwas-iwas nga po ko dahil siyempre ayaw natin makagat. Kapag ka dumating na po yung time na yon na yung Antichrist po ay lumabas na po sa scene, wala na po ang church dito sapagkat naganap na nga po yung tinatawag na rapture. Kasi ang isa lang naman po ang tanong dyan eh, will this be the time na magra-rapture na? Alam nyo, tanong ko rin yan noong October 8 last year, sapagkat noong October 7, di ba may nangyari nga po sa kanilang Feast of Tabernacle, natanong ko rin, rapture na kaya, Lord? Hindi naman, kasi nandito pa rin po tayo. Amen? Kaya yan po ang sinasabi ko po sa inyo. Sometimes we have to avoid putting things or putting some words coming from our mouths, no? At mas maganda tingin tayo sa Biblia. The Bible is very clear, imminent ang rapture. Pero, kung sakaling mag-rapture po at lumabas ang Antikristo dahil sa gulong yan, alam niyo po ba, sobra pong escalate na ngayon. Sobra pong taas na po ng antas ng awayan ngayon ng Israel at mga kalaban nitong lugar o bansa sa ngayon. Mas escalated ngayon kaysa nung last year. Panoorin niyo sa mga video, sa mga, yeah, sa YouTube, sa news, panoorin niyo, mas escalated po ngayon. Kaya kung magra-rapture po ngayon, abay, salamat po Lord kasi ang tagal na natin hinihintay niyan, mag-rapture na. Tapos na ang mga problema natin sa mundo bilang mga Kristiyano kasi may mga problema rin tayo sa mundo, mga pinagdadaanan natin. Pag nag-rapture na, tapos na lahat yan. Thank you, Jesus. We will be with Jesus forever and ever. Hindi na tayo magkakahiwalay nila Jesus. Di ba? Sino bang may ayaw? Pero ganun pa man, focus on the biblical manner, on the biblical side. That rapture is imminent. That anytime, mangyayari ito. Hindi dahil sa kalendaryo natin, hindi dahil sa kung ano man nakikita natin man nangyaring escalate na gulo, kundi dahil kay Jesus mismo. Bye-bye.